Gipangita lagi namo si Papa kuya.
Ha? Wa pa ninyo nakitaan?
Wala pa lagi kuya.
Pa! Pa! Di asa kaya si Papa gahapon na ta nangita niya.
Ganin mo atong kwarta siya nagkuha.
Okay.
Bahala dili na to makuha ang sweldo ka papa min basta makita na nato siya.
Okay, ti.
Hala, mo man duha ka bata gahapon oh. Nga ilang sweldo gikuha siyang papa. Asam ni mga to ni mga bata ah. Nagbaktas-baktas man sa humayan, mga perting katula.
Pagdali, min! Kabalo sagbot tayo!
Uy, idol kayo ka.
Oo, eh. Asa na ko to si Papa, ti?
Gang! Asa mo mga to?
Halamin, mao man na si Kuya Otto napatrabaho sa tuwa.
Bitaw, ti.
Uy, gang, gang, gang. Asa ni mo mga to? Nung lili kay mo?
Gipangita lagi namo si Papa, kuya.
Ha? Wa pa ninyo nakitaan?
Wala pa lagi kuya.
Grabe, pila na kadlaw aga po ni uli inyong papa. Madungunag papa ninyo eh.
Bahala barkada ang ginauna ni Papa kuya basta makauli lang siya sa mua.
Ang mas maayo anay tabangan ang tabog pangita kay kato naa jud to sa embarkada.
Balag di na mo makuha ang kwarta ni Papa, kuya. Basta makauli lang siya sa balay.
Ayon mo kagool diha kay tabangan tamog pangita sa inyong papa.
Sure ka, kuya?
Lagi kay kana inyong papa mas gipalabi ang barkada kaysa sa inyo ha.
Oh shit, not good.
Tara na ninyo. Ato na pangita ninyong papa.
Kuya, sure ka ha ka na naa si Papa sa iyang barkada?
Naara lagi to dito ah.
Kuya, muli na ta, kuya, kay ulan na.
Unya na basig makita na to to sa unahan.
Ti, ulan na na jud ti, oy, muli na ta sa balay.
Unya na basig makita pa na to to sa unahan.
Paita ning trabaho oy. Wala mo kay uli-uli sa mua. Kumusta na kay Jhasmine og Kisi?
Okay.
Madto lang ko sa barkada oy.
O gani, wala na yung ulan.
Hala, ti! Si Papa man to, oh!
Asa good!
Tura, oh!
Aw oh, inyong papa gyud ay.
Aw, si Papa Juday!
Unya tara atong atuon.
Pa!
Hala, si Jhasmine man si Kisi oh. Mudaga na lang ako kay murag maningil sa kwarta ba.
Pa! Pa! Ako pa!
Gang, uli na lang ko sa amo ah. Di man gid maapsan ninyong papa.
Sige na lang kuya kay murag wala may balak muli si papa sa mong balay.
Tara ti, muuli na to ti.
Ah, sige gang. Pag-amping mo pag-uli sa inyong balay ha.
Oh shit, not good.
Laay ang papa min ay murag wala may plano mo uli sa balay.
Okay.